Welcome back mga kaboxing! So bagamat tatlong taon mahigit na nga po ang nakalipas matapos nga pong naging ganap na world champion si Mark Magnifico Magsayo matapos nitong talunin at agawin ang anim na taong hawak na W B C Featherweight Champion belt ni Gary Russell Junior via twelve round majority decision, ay tila di pa nga rin po tanggap ni Russell Junior ang pagkatalo nito kay Magsayo. Dahil ayon nga po sa panayam ng BoxingScene kay Russell Junior, ay sinabi nito na ang tanging talo niya lang sa kanyang buong karera ay ang talo niya kay Lomachenko. In my personal opinion, I have only one loss on my record, that was to Lomachenko. Yan nga po ang insaktong pahayag ni Russell Junior mga kaboxing. Paliwanag nito na hindi daw one hundred percent ang kanyang kondisyon nang maglaban sila ni Lomachenko taong two thousand fourteen dahil na-dehydrate daw ito. Sa katunayan ay sobrang inis daw niya nang mabalita ang nagretiro na si Lomachenko dahil hindi na daw nito magawa pang makabawi kay Loma. Kaya para magkaroon lang daw ng closure ang tinuturing na unfinished business kay Lomachenko, ay gusto ni Russell Junior na mag-set up ng sparring session kay Lomachenko para magkaroon lang daw siya ng tsansa na mabugbog at makaganti kay Loma. Ngunit tila di nga po bumenta ang mga patutsada na ito ni Russell Junior mga kaboxing. Bagkus, umani lang ito ng kaliwat kanang pambabatikos mula sa maraming boxing fans. Halatang nagpapapansin lang daw itong si Russell Junior para tumunog ulit ang pangalan nito at magkapera. Dahil bakit ngayon pa daw niya gustong magkaroon ng rematch kay Lomachenko na halos sampung taon mahigit na nakalipas ang kanilang sagupaan at kung kailan nagretiro na si Loma. Dahil kunting trivia nga lang po mga kaboxing, buwan ng Hunyo taong two thousand fourteen ay dinungisan nga po ni Lomachenko ang malinis na kartada ni Russell Junior na twenty-four wins with fourteen knockouts at pinatikim ang pait ng unang pagkatalo para mapanalunan ni Lomachenko ang nooy bakanting W B O Featherweight Champion belt. At dahil nga po sa panalo na ito ni Lomachenko kontra kay Russell Junior mga kaboxing, ay naitala nga po ni Lomachenko ang boxing record na fewest fight to become world champion sa loob lang ng tatlong laban. At matapos nga pong matalo ni Russell sa ating kababayan na si Magsayo, ay nagpahinga nga po ito sa boxing ng mahigit tatlong taon at mas piniling tulungan at maging coach sa kanyang kapatid na si Gary Antuanne Russell na kasalukuyang may hawak ng W B A Super Lightweight Champion Belt. At ngayong paparating na Hulyo labing-walo ay kabilang nga po si Russell Junior na mapapalaban sa undercard ng bakbakang Pacquiao at Barrios. Nakatakda nga pong sagupain ni Russell ang pambato ng bansang Mexico at kasalukuyang nasa two hundred twenty-two spot ng world ranking na si Hugo Castañeda. May kartada itong fifteen wins with eleven knockouts, dalawang talo at isang tabla.
Huling laban nga po nitong si Castañeda mga kaboxing ay kontra sa Filipino-American na top prospect at knockout artist na si Dimler Zamora, na kung saan natalo nga lang po si Castañeda via fourth round technical knockout. At dahil mapapalaban nga din po si Magsayo sa undercard ni Pacquiao kontra Jorge Mata Cuellar, ay maaari nga pong mabuhay ulit ang nooy na pagkasunduang rematch ni Russell Junior kontra kay Magsayo kung pareho nilang makuha ang panalo.